Ako si Thomas Roman. Naging saksi ako nung mga 25 years old ako. Importante sa akin ang trabaho. Kapag ginamit pa rin natin to, siguradong sira ang mga makina. Malaking perwisyo yun.
Pero na-realize ko na mas malaking oras ang nauubos ko sa
Anong solusyon?
Dapat siguro i-redesign yung outer case.
trabaho kaysa sa pamilya ko.
Very good, Monica.
Nagtatrabaho din ang asawa kong si Monica.
Project to.
Ha?
Ikaw ang mag-coordinate ng project na yun, ha?
Tara, lunch na tayo. Basta may budget.
Puro trabahong nasa isip namin at nakaapekto iyon sa aming pamilya.
Yes, honey. Ano yon?
Han, sabay-sabay tayo maghapunan. Mag-family worship na rin tayo. Ang tagal na kasi. Sige, bahala na. Subukan natin. Love you!
Sige, pwede mo nang interviewin si Mr.
Naging busy ang anak naming si Rebecca sa mga activities sa school.
Stevens.
Tingnan mo.
Ooh, pang front page. Sa tingin mo?
Dahil sa isang project, naging close siya sa kaklaseng di saksi.
Pumili kayo ng topic para sa susunod na debate at ihanda niyo ang mga argument ng magkabilang side.
Si Marcus ang panganay namin.
Hi, Marcus. Ah, narinig ko CD mo.
Napakahilig niya sa music.
Astig, bro! Nga pala, may party kami next week. Bahala ka sa music.
Kaya na-expose siya sa masasamang kasama.
May future tong music mo.
Ayos!
Pag nag-click to, malaking pera.
Ang bunso naming si Nicholas, madalas napapabayaan. Parang hindi kami pamilya. May kanya-kanya kaming buhay.
Marcus, kumain ka muna. Nicholas, bilisan mo. Kailangan na nating...
Rebecca, baba na. Di ba? Family worship?
Di ba sabi nyo alas 6? Alas 8 na kaya?
Family worship na. Tara.
Busy ako.
Anong busy? Baba na.
Kayo na lang.
Baba! Alam kong may mali sa pamamaraan ko. So, etong pag-uusapan natin ngayon, kung bakit importante ang regular na family study para matuto tayong magtiwala kay Jehovah. Bakit?
Ano namang alam nyo dun?
Rebecca?
Nagtatrabaho ko ng husto para di kayo maghirap tulad ko.
Lagi kayong wala. Panay yung overtime nyo. Pag uwi, nood lang kayo ng TV tas tulog na.
Yan ang epekto ng sistema ni Satanas. Maiintindihan mo rin ako pag nagtatrabaho ka na.
As usual, mali na naman sinasabi ko.
Rebecca, tama na. Para sa inyong ginagawa namin ng daddy niyo.
Oh, talaga?
Wala na to.
Marcus, huwag kang aalis dyan.
Sorry. Hindi ko na matake ang kapayapaan at espiritualidad ng pamilyang to.
Marcus!
Hayaan mo na siya.
Punta lang ako sa CR.
Ba't nagkaganito?
Hindi mo kasalanan. Ang mga batang yan, di na makontrol. Pagod na ako. Kain lang ako at nood ng TV. Gusto mo?
Di na. Ikaw na lang.
Okay.
Bunso,
Hi, Daddy.
hindi naging maganda family study natin, no?
Mm-mm.
Alam mong nalimutan ko?
Mag-pray po?
Oo. Di ako nag-pray.
Okay. Pag-usapan na natin yung debate. Anong magandang topic?
Creation versus evolution?
No, pangit yun. Boring na topic.
Genocide?
Ha, sige ka. Ewan ko lang kung may interesado dyan. Eh, kung, gay marriage.
Bakit gusto mong itackle yun?
Magandang topic. Laman ng media, controversial, pwedeng maging article sa school paper.
Anong side tayo?
Prinsipyo ko sa buhay? Huwag manghusga, lahat pwede. Kahit mali.
Okay sa'yo, same-sex marriage?
Gustong sumaya ng mga tao. Okay sa akin yun. Okay din naman sa'yo, di ba?
Nasabi ko na bang saksi ni jehovah ko?
Hindi. Pero, ayos yan. Okay sa akin yan. Ngayon, malinaw na sa akin.
Ang alin?
Alam mo kasi, hindi ka maarte. Simple ka lang. Hindi ka nagpapa-impress. Di tulad ng ibang girls dyan. Ibang-iba ka talaga. Yun ang mga qualities na hinahangaan ko sa isang babae.
Kuya Martin, ang hirap ngayon. Paano niyo nakakaya?
Ang alin?
Lahat. Trabaho, pamilya, elder, pioneer, simpleng buhay. Kahit maliliit na bagay, hirap kami. May mali eh.
Ano ibig mong sabihin?
Dati, simple lang ang buhay. Ngayon, sobrang komplikado. Ba't kaya?
Thomas, hindi na kayo iba sa akin. Totoo yan. Matanong ko lang, ano bang nagpakomplikado sa buhay mo?
Mga bata, boss ko, sarili ko, si Satanas, ewan ko ba, di ko na alam ang gagawin ko.
Hamon talagang maging timbang.
Nakita niyo sana ang family worship namin. Grabe. Terrible. Hindi pa nagsisimula, kanya-kanyang alibay ng mga bata. Ayun, kami nilang ni Nico ang naiwan. Nahiya ako sa sarili ko.
Na-try nyo na ba yung nasa ministeryo? Yung panonood ng mga video?
Napanood na namin lahat.
Eh, Bible games.
Hindi kasi ako magaling dun.
Pagkanta.
<laughs> Sintunado ako.
Sino ngayon ang nagdadahilan?
Kuya, huwag niyo na lang problemahin. Nga pala, kumusta na kayo ni Ate Isabel?
Naipasa ko na yung resignation letter.
Wow! Tinutuon niyo.
Pinagplanuhan namin niyang mabuti at umaasa kaming pagpapalain kami ng Diyos na jehovah. Total, nakabukod na ang mga bata. Ito na ang panahon.
Sana di magkaaberya. Meron ba kayong ipon kung sakali?
Oo, napaghandaan na namin. Yun nga ang isa pang dahilan kaya napasyal ako. Hindi na namin ire-renew ang kontrata sa bahay kasi malapit na rin kaming umalis. Iniisip namin ni Isabel kung pwede naming upahan yung basement niyo. Okay lang ba?
Oo naman. Welcome kayo. Wala nang upa. Gusto niyo makita?
Kahit next week.
Rebecca? Saan ka pupunta?
Sa friend ko.
Sino?
Dad, hindi na ako bata. Lagi niyo akong pinapahiya sa iba.
Sinong kaibigan? Mag-hello ka kay Brother Barrow.
Hi po, Brother Barrow. Alis na po ako.
Rebecca, hindi pa kita
Huwag nang mag-alala.
pinapayagang umalis. Ingat sa pagdadrive.
Josh! Pwede ka ba? Pakipalitan mo ako ngayong gabi.
Sorry, may lakad kami ng anak ko ngayon eh. Nag-promise ako.
Sige na. Ako laging overtime. Ikaw naman.
Alam mong magtampo ang mga bata.
Hoy, Larry! Papalit ngayong gabi. Kailangan ko makauwi.
Okay yan, extra income. Pero ba't biglaan?
May gagawin kasi kami ng pamilya ko.
Di ako pwede, may kausap ako. Sorry, next time.
Nahahati ang puso ko. Sinisisi ko ang sarili ko kung bakit nagkaganito ang pamilya namin.
Nico, salo. Saan yung bola?
Ewan ko. Baka nandito. Kuya, sino to?
Si Dadat yung bunso nila.
May kapatid si Daddy?
Oo, pero matagal nang patay.
Ano nangyari?
Di ko alam. Ayaw niyang magkwento. To, pwede na to. Tara.
Ayos to. Pero mukhang may mapapatalsik ka.
Hindi, okay lang. Ginagamit to ni Marcos at ng mga kaibigan niya. Pero madalang nang magamit ngayon.
Di kaya sumama ang loob ni Marcos?
Hindi. Hindi yon. Ditong kusina. Naku, may leak na naman. Ayusin ko na para makalipat kayo bukas ng gabi.
Di ba family worship niyo bukas?
Okay lang yun, kuya. Ang totoo, sanay na naman kaming di natutuloy.
Hindi, Thomas. Importante maging regular.
Mukhang wala ng pag-asa ang family worship namin.
Oh, bakit naman?
Sabihin na lang nating hindi ko talaga linya ang pagtuturo.
Kung totoo man yan, ang pagtuturo sa mga anak mo, sa iyo nakaatang.
Nung lumaki ng mga bata, doble kayod na ako sa trabaho. Nagsimula na rin magtrabaho si Monica. Naapektuhan ang espiritual na routine namin. Dapat ba mas stricto kami?
Thomas, iba't ibang disiplina ang kailangan ng mga bata. Pero pag alam nilang mahal mo sila, pasensyoso ka, ramdam nila yon.
Siguro, walang formula sa pagpapalaki ng anak.
Ang totoo, meron. Deuteronomio 6:6-7.
Ah, oo. Kapag naglalakad, nakahiga, bumabangon.
Pero tanda mong simula ng verse 6?
Aray!
Uy!
Oh, nalimutan ko ata ah.
Ang mga salitang ito ay dapat na nasa iyong puso. Kung hindi ka seryoso sa salita ng Diyos, anong aasahan mo sa mga bata?
Siguro tatanungin yung personal study ko.
Ang family worship ay parang water supply na kailangan ng iyong pamilya para mabuhay. Kaya kung wala yon, apektado lahat.
Oo, tama. Pero bigyan mo man ng tubig, ayaw naman nilang inumin, wala rin. Kape tayo? Paano kaya? May magagawa pa ba ako?
Huwag kang susuko. Kasi pag ganon, baka sumuko rin sila. Humanap ka ng pagkakataon na ikintal sa kanila ang salita ng Diyos. Kain kayong sama-sama, kahit minsan sa araw. Magkakakwentuhan kayo.
May mga araw ngang di ko nakikita ang mga bata.
Mag-usap kayo habang nasa daan, papunta at pauwi galing pulong.
Ang totoo, wala akong alam sa buhay nila.
Alamin mo, magtanong ka, at makinig ka. Unawain mong iniisip nila. Gawin mo yan sa family worship.
Ang saklap naman. Nagkakandakuba ako sa trabaho. Nagsasakripisyo. Tapos ganito.
Pero tama ba ang isinasakripisyo mo?
Mas mahalagang makasama mo mga bata. Paraan yun para maabot mong puso nila.
Ang next topic, kung paano nauubos ang mga puno dahil sa high school debates.
Dami kasing references eh.
Tama. Pero walang kwentang mga to. Eh kung huwag nating pasukan ng religion?
Bakit naman? Yun ang ugat ng issue.
Hindi siguro. Ang sabihin mo, identity at lifestyle.
Ganun? Di ba religion ang nakaka-influence sa identity at lifestyle?
Nagsisimba ako noon kasama si Lola, nag-aama namin, mga ganon. Ewan ko lang, pero ang Bible, aksaya lang sa panahon yun eh.
Hindi kaya. Practical yun, no? Meron kaming magazine, books, at discussions tungkol sa Bible. Malaking tulong yon.
Sige, i-consider ko ang Bible, sabi mo eh. Pero, pag ang high school debate natin, nauwi sa bangayan sa religion, yari tayo.
Gagawin mo talaga?
Ang alin?
I-consider ang Bible.
Oo naman. Di ba? Lahat pwede. Alam mo, lalo kang gumaganda pagka naka-smile ka. Ang sarap mong kausap. Naisip ko tuloy, wag na.
<laughs> Ano?
Pwede ba kitang mayayang lumabas?
<laughs> Oo naman.
Talaga? Sige, dinner tayo minsan. May alam ako magandang resto.
Sama ka sa family worship mamaya.
May gagawin ako.
Sabi ni ate, ayaw mong sumama kasi di ka naniniwala kay jehovah. Diba, kuya, di totoo yun?
Nico, mahirap masabi kung anong totoo.
Bakit, kuya?
Baka hindi nilalang ni jehovah ang lahat, gaya ng iniisip natin.
Sabi ng Bible, nilalang niya ang lahat.
Nico, bata ka pa. May mga bagay kang hindi alam na ituturo sa school.
Ano yun?
Malalaman mo rin. Alis na ako. Huwag kang mag-alala, bunso. Okay?
Dad, gagawin na ba natin to every week?
Oo, anak.
Ba't naisip niyo to ngayon?
Dapat nga noon pa eh.
Daddy, may naisip po akong topic next week.
Sige nga.
Nilalang po ba ni jehovah ang lahat gaya ng iniisip natin?
Ba't mo naisip yan?
Ah, pwede rin ba akong mag-invite?
Sinong nasa isip mo?
Classmate kong lalaki, curious sa Bible. Mukhang interesado.
Boyfriend niyo ni ate! Boyfriend niyo ni ate!
Di ko siya boyfriend. Interesado siya, Dad.
Ito pang naiisip ko. Anong masasabi ni jehovah tungkol sa mga boyfriend?
Tigilan mo ko.
Mabuti pa, mag-practice muna tayo ng mga Kingdom Song.
Maganda yan.
Ayoko, ma.
Daddy, i-play ko yung music sa website.
Very good, Nico. I-ready mo habang pumipili tayo ng kanta.
Dad, please.
Ba't ayaw mo kumanta?
Di ko lang feel.
Bakit?
Ang weird. Tayo-tayo lang? Magkakantahan ng Kingdom Song?
Anong favorite mo? Try natin.
Wala akong favorite.
Wala ka bang gusto sa mga kanta natin?
Meron din.
Alin doon?
Yung 134. Kapag naging bago ang lahat ng bagay.
Bakit gusto mo yun?
Parang nakikita ko sarili ko sa paraiso. Sumasaya ako.
Sige. Yun na. Okay, Nico?
Sana nandito si Kuya. Kaya niya tong igitara.
Huwag kang mag-alala, bunso. Makakasama natin siya. Next time. Tingnan mo. Okay, maestro. Song 134, please.
Play!
Ikaw ako, Lahat tayo doon sa sanlibutang binago, o kay sarap, isipin mo, tumahan sa payapang mundo.
Bawal mag-text habang nagda-drive.
Alam ko, akin na yan. Walang pakialaman.
Sino to?
Wala.
Wala ah. Sino tong Justin?
Ah, sabi ng akin eh.
Ba't ka tinetext nito?
Wala lang. Kasama ko lang siya sa project.
Good morning, beautiful. Di nga. Project?